Hello, welcome to Unicorn Princess Tarot. So, ito yung reading natin for your sign, Gemini, Libra, Aquarius. Bali, take only what resonates ha. Kasi hindi ito magre-resonate sa lahat. Unfortunately, hindi ko talaga makukuha po yung energy ng lahat ng air sign sa mundo. So, kung hindi ko makuha yun sa'yo, okay lang yun. The next time pa naman tayo. Okay? So, let's start your reading. Kung gusto mo magpabook ng personal reading, si Jing Tarot Reader, siya yung nagbibigay ng personal reading, ha? Friend ko yun, guys, hindi ako yun. So, start na natin. What do we have here for the sign of air sign, Gemini, Libra, and Aquarius? Love reading to, guys. Wait lang po. Okay, so yung mga lumabas na cards, you do have here Mars. Marami to eh, pero I will take this as a message. You do have your truth. Nostalgia, avoidance, and sun. Okay. So, yung iba sa inyo, I feel like there's something here in the past na pwedeng iniiwasan mo or pwedeng with the sun, nandito yung attention mo dito sa past na ito, whether it's a past career, past job, or past hobby, ayan, or maybe a past person. So, nandito. Kaya lang with the avoidance or stalemate, pwedeng yung iba sa inyo walang action or walang nangyayaring something dito sa past na ito. And nandun yung attraction mo dito sa past na ito. Like, if this is a hobby, so, might be talent or hobby na nandito yung attention mo, gusto mong gawain to, kaya lang maybe wala kang time. Or maybe there's something here na you keep on avoiding. Either it's because wala kang time or tinatamad ka, or if ito naman ay person, kung person to, might be there's a lot of memories sa inyong dalawa, but you're facing the truth about the connection. Like, yung realidad ng connection na to. Pwedeng nandito ka nakafocus or ito yung tinitignan mo, ito yung Maybe kaya walang like parang katulad na tubig ano na walang kagalaw-galaw, napaka-stagnant. Okay? So, but I feel like nakikita natin na kung ano man ito na something na lalagyan mo ng action ngayon, definitely mag-grow for you, no? So, tignan mong mabuti kung ano yung mga bagay, mga tao na binibigyan mo ng action ngayon na maybe you're doing something dito sa bagay na ito. So, nakakita tayo ng growth dyan sa kung ano man yung mga actions na a-actionan mo ngayon or ano man yung sitwasyon na lalagyan mo ng action ngayon, nakakita tayo ng growth dyan. Okay? So, of course, kailangan tignan mo mabuti or isipin mo mabuti, ano ba yung mga bagay na gusto mo mag-grow sa buhay mo? Kasi might be this is the right time na gawain mo na yung mga actions na kailangan gawain dyan. Dahil ito nagpapakita talaga ng growth dito. Okay? So, sino yung person na nakakonect mo pagdating sa love? Sino yung person na nakakonect mo pagdating sa love? Okay. Ang dami laging messages for you. Masculine is here. Limitations. Surrender, faith. Okay. Okay, with the masculine, so this is a masculine energy. And I feel like, oh yeah, may limitation sa inyo na to, may limitasyon. Pero nandun yung, parang itong taong to, inaano niya na lang eh. Bahala na, parang ganun. Parang bahala na ang destiny. Kung para sa akin to, para sa akin to. Parang ganun. And then, you do have your facade. So, etong person na to is pwedeng kini-question niya ngayon yung mga bagay na pinaniniwalaan niya, mga tradisyon. Nandun yung pagki-question ngayon sa person na ito eh. Kasi might be iba yung nakagawian niya, iba yung nakalakihan niya, iba yung nakasanayan niya, at iba yung pinaniniwalaan niya. Tapos, all of a sudden, biglang nagkaroon ng like something sa inyo. You do have your Ace of Water, Cancer, Scorpio, Pisces. So might be itong person na ito is in love with you. This person loves you so, so much, no? Mahal ka niya. Kaya lang with the balance and justice here, so this is Libra energy, might be tinatry niyang balansehin yung spirituality tapos realidad at Kanyang mga dreams. Okay? So, ito ang dreams ko, ito ang pangarap ko, ito ang nararamdaman ko sa'yo, kaya lang ito ang realidad natin. So, tinatry niyang i-balance yun. But, definitely, nagkakaroon ng like clearer picture sa taong to kung ano yung meron sa inyo, kung ano yung nararamdaman niya sa'yo, na might be in the past, hindi niya masyadong napapansin, no? Maybe in the past, mahal ka niya pero parang ikinikibit balikat niya na iniisip niya, ah, wala lang yon, infatuation lang yon, or maybe inspired lang ako dun sa tao, nagagalingan kasi ako sa kanya. So, parang ganun. So, ngayon, parang nagkakaroon na ng clearer na pag-intindi dito sa taong to, sa kung ano talaga yung nararamdaman niya for you. Okay? Ano ba yung emosyon niyo sa isa't isa? You do have your purpose. North Node and South Node is here. Followed by fragmented. So, control is here. Person na nakakonect mo, ano yung emotion niya sa'yo? Yeah, this is a soulmate connection. We do have your cycle, guilt, and transcendence. Well, ang nakukuha natin dito is that yung emotion mo para sa taong to is that pwedeng part of you tinatry mo ring i-control in a way na parang alam mong attracted ka dito sa person na to, gusto mo siya, mahal mo siya, whatsoever, but I don't know, you're just at the middle. Alam mo yan, nasa gitna ka lang. But maybe if you're in a situation wherein may mga other connection na involved, kung side mo or side niya, nandun ka lang sa gitna eh. Parang waiting. Sa kung kailan tatanggapin ng person na ito yung connection ninyo. Diba? Pwedeng Pwedeng alam mo na yung connection niyo nitong person na to, but nasa sa kanya eh. Nasa sa person mo kung ano yung gagawin niyang action. At I feel like kung ano yung gagawin niyang action, doon ka. Okay? Like, sabihin na natin ikaw yung nagli-lead ng connection, pero nasa sa person mo yon kung susunod siya, and then pag sumunod siya, itutuloy niyo to, parang ganon. But now, it's like, ikaw yung nagli-lead, and then, alam mo yun, imagine yourself na naglalakad ka tapos yung person mo nakasunod sa'yo. Tapos bigla siyang nag-stop. Tapos ikaw naglalakad ka, and then napatigil ka rin, tumingin ka sa kanya, nakita mo na pa-stop siya, and then may other connections or may naging dahilan ng pag-stop niya. 'Di ba? Sa kung ano man yung dapat magandang connection in the future sa inyong dalawa. So, may nakita tayong balakid doon. So, ngayon, ang connection is that you want to continue itong connection na ito, itong purpose na itong purpose ng person na ito, you want to continue. But the problem is, might be you're waiting kung ano ba, itong person na ito susunod sa akin or hindi, or matutuloy ba itong connection namin or hindi. So, ando ka sa gitna. But, yung person na ito, you do have your cycle. And I can see some kind of problem, kalungkutan, sakit na nararamdaman itong person na ito. Gusto niya ng union. Definitely. Gusto niya ng union sa inyong dalawa, but yeah, reunion is at the bottom of the deck. Ito yung gusto niya. Ito rin yung gusto mo. Kaya lang, there's resistance, pagpipigil, because of, I feel like may mga nagiging dilemma, like mga taong involved. Compassion showing to me as like maybe children, some of you. So, you might be dealing with a person na may connection ng iba, or maybe even marriage, or this is you. So, ito yung nagiging isa sa pinaka-problem, ano. So, what will happen in the future for you, for the both of you? For the both of you, ng person na ito, in the near future for the both of you. You do have the planet of Neptune. Celebration, gift. Oh, wow. Projection, clarify this. Harvest. Oh, okay.
Growth. Offers. And gratitude. Oh, wow. Air. Well, nakakita tayo dito. Harvest is, kumbaga sa Tagalog, ani. Anihan. So, there's a reason for you na maging happy in the future because there's some kind of celebration in the future. So, pwedeng, like pagdating sa career, pwedeng maramdaman mo yung happiness because of mas maraming kita or mas maraming clients or whatsoever. So, there's a lot of gift for you by the universe that you do have your projection. So, to me, the picture here is mirror, salamin. So, kung ano man yung meron ka ngayon, nakikita natin dumodoble. And it is because might be dinodoble mo din kasi yung action na ginagawa mo, especially with the attraction right here, maybe meron kang inspiration para gawain yung mga action na yon. So, you are inspired. Now, nagdodoble yung action mo. So, yung ani, nagdodoble din. So, maganda ito. In the near future, there's this offer of growth coming from, well, honestly, there's this iniisip na ngayon, kailangan na lang pagdesisyonan. But I can see a person na in your present moment, nasa present moment mo na eh, hindi ito new person or what, nandyan na sa'yo ngayon. Ang iniisip na na mag-offer ng something sa'yo, but this could bring money, this could bring a lot of abundance and a lot of growth. And itong pag-iisip na to, pwedeng didesisyonan na lang. Kailangan lang mo ng like, in a perfect timing bago ko i-offer itong bagay na to. So, medyo, sabihin na natin, inaayos muna niya yung mga bagay-bagay na kailangan niyang ayusin para maibigay itong offer na ito. Okay, so that's it for you. Thank you for watching, guys. Hopefully nagustuhan mo yung reading. Please do like and subscribe. Please do comment down below. Ma-appreciate ko lang lahat ng likes, comments, and shares. Thank you for watching. I love you all and bye-bye.